Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito naman IPAMALAS T V. Tayo po sa ngayon ay mag-i-spray po tayo ng ating pinyahan na pangpatay damo, ano, dahil madamo na po ang ating pinyahan. Kailangan natin na mag-spray para yung pinya ay tuloy-tuloy ang taba, ano. Ayan, kung natandaan, natatandaan nyo guys, ito yung tinaniman natin ng upo at kalabasa. At sa ngayon nga wala na yung tanim natin mga gulay, yung pinya na naman natin ang ating palalakihin. Ayun. Kaya ipapakita ko guys sa inyo kung anong ating ginagamit, ano, na pang-spray na pampatay ng damo para sa pinya at kung ano ang ating hinahalo. Ayan, kaya tapusin nyo lang ang video to, ano, para makapagbigay tayo ng kahit konting kaalaman sa inyo tungkol sa pangpatay ng damo o pag-aalaga ng pinya. Ayan, sundan nyo lang guys ako. Okay, umpisahan na natin. Ayan guys, di bali ang nilalagay natin na urea nasa tatlong sardinas.
Ito, tatlo.
Ayan, yung puti ano guys na fertilizer. Ayan. Ayan, tatlong sardinas ang ilalagay natin ano, para matapang. Ayan, at yung herbicide na ilalagay natin ay dalawang lata. Ayan, dalawang lata na puno ano. Ayan, yan guys ang sukat niyan. Depende kasi yan guys sa ano, kung makapal na ang damo, medyo tatapangan natin ang timpla ng herbicide ano, para mabilis mamatay ang damo. Ayan. Ayan, di bali ang gamit natin na pang ano ay Dupron na herbicide oh. Yan, yan guys ay sa isang sprayer na tubig ang ano niya, no? Di bali nasa sixteen liters yan na tubig ang laman niyan.
Yan, seventeen.
Yan, seventeen, sixteen, depende sa laki ng sprayer.
seventeen ito.
Ayan. Bali pupuno lang natin yan ano. Dahil kung makikita nyo nga ang damo na ating isprayhan, yan, napakakapal na, halos hindi na makita ang ating tanim na pinya. Hmm. Kaya medyo tinapangan natin yung timpla. Ayan, hanggang dun sa dulo yan, dapat yan ay isprayhan natin yan. Yan, dito sa kabila hindi gaanong madamo, kaya dito ay kahit mga isa't kalahati. O gawin na rin natin dalawa para sigurado. Kasi may mga malalaki pa rin na damo dito sa kabila. Ayan.
Yan, saka natin hahaluin para yung urea at saka yung chemical ay matunaw. Ito guys yung pang-spray natin, ano, kahit may tanim to, hindi mamamatay yung tanim natin na pinya. Ito talaga ay design to para sa mga may, may mga tanim, ano, gaya ng tubo, mais, saging, pinya. Yan, wag lang sa may gulay, ano, ang gulay nito ay mamamatay kapag gulay itong in-spray natin na may tanim tayong gulay. Pag in-spray natin ay mamamatay. Yan, medyo malaki-laki pa ang ating i-sprayhan. Baka makaubos tayo dito ng mga tatlong kilo na herbicide, ano. Yan, ito tayo. Yan, dapat des, ay, linya-linya, ano, ang pag-i-spray para wala tayong makaligtaan na damo. Yan, shout out po sa lahat ng mga farmers. Magandang araw po sa lahat. Yan, sa mga bago natin viewers dyan, magandang araw po sa inyo lahat at sa mga sumusuporta sa ating channel, maraming salamat po. Yan, ganyan lang guys ang pag-i-spray, ano. Kaya kailangan natin talagang basahin ng damo para tipok. <laughs> Yan. Talagang dinidiligan yan. Pauulanan natin maigi, ano. At ma-, napakaganda ng oras ngayon guys. Tamang-tama sa pag-spray natin, napakainit. Kaya pag ganyan mainit ay mabilis mamatay ang damo. Yan, mga isang linggo guys, yan ay mga ano na yan, ano, lanta na yan, mga damong yan. Yan. Sa sunod na natin gagawin, mag-fertilizer na tayo dito sa ating tanim na pinya para tuloy-tuloy ang kanyang pagtaba. Yan. Dahil ito ay mga mula nang itanim natin ay nasa may tatlong tatlong buwan. Talagang naghihingi na ito ng fertilizer, ano.
Kung natatandaan nyo guys, ito yung tinaniman natin ng kalabasa. Hmm. Nandiyan yung mga kalabasa natin sa damuhan na yan. Kaya kumapal ang damo dyan, ano. Kaya sa ngayon, ito naman pinya natin ang patatabain at palalakihin. Yan, itong tanim natin na pinya na Formosa. Hmm. Ayan, talagang napaka taas na ng damo na ating ini-spray sa ngayon ano guys, dahil yung mga nakarang araw nga talagang hindi tumitigil ang ulan dito sa amin, kaya ito lumaki ang mga damo. Ayan, depende guys sa mga brand na ating gagamitin ano, dahil ang aking gamit ay Dupron. May iba-iba kasing klase na pang spring brand na pwedeng i-spray natin to sa kahit may tanim na gaya itong pinya. Mayroong Carmix, mayroong Dairon. Yan, depende sa ating lugar kung ano mga available sa atin dyan. Basta tatanungin lang natin yung mga binibilhan natin na pwedeng pang spray sa may tanim. Ayan. Pero pag gulay guys, hindi pwede to ano. Ito ay advisable lang to sa mga gantong pinya, saging, o tubo, at ano pa man na pwedeng paggamitan ng ating ginagamit na chemical para mamatay ang mga damo. Dahil kapag ganito kalawak ay hindi natin to kayang manumanuhin na gamasin ano guys, kaya gumagamit tayo ng herbicide na hindi maapektuhan ang ating tanim. Ayan, dito nga sa kabila medyo manipis pa ang kanyang mga damo. Ito ay madali lang itong mga mamatay ano pag ganito. Ayan guys ano, di bali pinakita ko nga sa inyo kung anong ginagamit natin na pang-spray sa ating pinyahan na pangpatay damo. Yun nga, ganyan lang guys ang ating susundin ano, ang pagtitimpla ng ating herbicide. Yun nga, yung tatlong sardinas na urea at dalawang sardinas na herbicide ang ating titimpla dahil napakakapal ang ating ini-spray. Depende kasi yan sa kapal ng ating damo ano na ating i-sprayhin. Kaya tinapangan na natin yung ating timpla. Pero ang ating tanim niya na pinya, ayan ay hindi maapektuhan. Ayan. Ayan guys, ano, hanggang dito na lang guys. At sana ipakishare na guys ito sa iba no, para alam nila kung paano yung gagamitin nila na chemical at yung sukat at yung tamang timpla ng ating pag-i-spray sa damo ano, at kung anong kakapal ang damo ng ating i-sprayhin. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po IPAMALAS T V. Bye-bye!